So, ayan guys, nakapag-ayos na ako ng mga dadalhin ko sa Bohol. So, ayan, meron akong shoes. And then bag. Diyan na yung mga laman dyan. At ito yung unang araw na susuotin ko. Siyempre, pagising ko, ito agad yung susuotin ko. Pero may kulang pa ako dito. Pang unang araw yan. Pero do-double check ko kung may na, ano pa ako kalimutan or wala. Para wala akong makalimutan. So, nandito na yung mga damit, guys. Ipapakita ko sa inyo mga dinala kong damit. Ayan, ito-double check ko kung may nakalimutan ba ako or wala. Sayang naman kasi kung meron na. Guys, we have dalawang sombrero at isang pangbasa sa cellphone. Siyempre, may beach and pool doon. Kailangan ko na pambasa sa cellphone, yung waterproof. Dalawang sombrero, pamalitan kapag mainit ang panahon doon. Sana hindi umulan, sana mainit ang panahon yon. Para maganda ang gala, no? Dito ko lang siya nilagay, guys. So, ayan. Nalalapit na travel vlog. Abangan. Slipper ko. Ayan. So, nandiyan na siya. Hindi ko na pwede pakialaman. Pero papakita ko pa rin sa inyo. So, ayan yon. Dito siya nakalagay. So, hindi ko na pwede buksan. Baka hindi ko na naman maipilit na ipasok dito. Baka masira na. Yun. Tapos dito, guys, yan na yung mga damit ko. Nailagay ko na siya, pero ida-double check ko kung may nakalimutan ba ako or wala. Kung meron man, maiaayos ko pa. Kasi ano lang naman ngayon, 19. Bukas 20. May tatlong araw pa ako natitira para mag-ayos or double check yung mga kulang. Yan. Kasi pag 23, wala na. Alis na agad. So, ayan, meron ako ditong extra na damit pang, ano, pang alis. Halimbawa na may susuotin pa ako dyan. Meron din ako dito pambahay, pang alis. Dito rin pambahay, pang alis. At may pouch pa ako dyan dalawa. Siguro mga toiletries nilalagay ko dyan. Tapos ito guys, nandito yung rash guard ko. Napakita ko na. Inuna ko talaga itong iayos dyan para hindi ko na siya hahanapin pa. Nandyan lang siya. So yun guys, dinouble check ko na at sakto lang yung mga dadalhin ko. Ayan! Medyas na lang yung kulang ko, guys. Kasi yung medyas, pinangpapasok ko pa sa work. Bukas papasok pa ako. Ito guys, ano na to? Kulang na lang dito ay underwear na lang. Pang unang araw ko sa Bohol. So, ayun lang, nakapag-ayos na. At kompleto na rin.